Duterte senatoriables nangunguna sa isang local survey sa Agusan del Norte. Ang detalye ng balita mula kay Kapar M J Mondihar.
Nanguna sa isang local survey ng isang prestiyosong unibersidad sa ButuanCity, Agusan del Norte, ang Duterte Senate Slate. Sa official Facebook post ng F S U U Research and Publication ng Father Saturnino Urios University, number one sa senatoriables na iboboto ng mga taga-Butuan ay si Senator BONGGO na may sixty point eight five percent. Sinundan naman ito ni Senator Ronald BATODELAROSA na may fifty-eight point three seven percent, habang pumangatlo si Congressman Rodante MARCOLETA na may thirty-two point zero nine percent. Pangapat sa listahan si Attorney Jimmy BONDOC na may eighteen point five eight percent at nasa panglimang pwesto naman si Philip Salvador na may seventeen point one two percent. Pasok din sa top six si Pastor Apollo C. QUIBOLOY na may fifteen point seven eight percent, habang si Attorney Vic RODRIQUEZ ay nasa ikapitong pwesto na may twelve point four four percent. Pumwesto naman sa pangwalo hanggang pansampu ang mga pambato na administrasyon sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Samantala, halo-halo naman ang political leanings ng mga nasa pang-onse hanggang pang-kinse sa survey. Umabot sa four thousand five hundred na mga residente mula sa walumpu't anim na mga barangay sa Butuan ang lumahok sa survey. Layon nito na matukoy ang pulso ng general population ng syudad kaugnay sa nalalapit na halalan. Isinagawa naman ang survey mula April nine hanggang sixteen, twenty twenty-five. Sa darating na Mayo tres, nakatakdang tumungo ang Duterte Senate Slate sa ButuanCity para sa isang grand campaign rally sa buong Caraga Region.
Kaya vote straight P D P Laban. Oh, bakit po vote straight P D P Laban? Para tuloy-tuloy po ang aming mga advokasya. Walang kukontra, walang kakalaban. Kami pong lahat ng kakaisa riyan. Pagkatapos, siguradad, siguridad pa rin ito ng ating Vice President na pinaginitan ng mabuti. Kaya wala pong magmamaliw, straight tayo. Huwag na po kayong lumingon pa sa iba. Straight tayo. Kung mahal ninyo si Vice President Sara Duterte, straight po ang ating pagboto.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondihar, S M N I News.